Hello, hello, hello mga kasaksid. Magandang magandang umaga sa inyong lahat. At andito po tayo ngayon, nagbabalik at nasikat ang araw. Oh, grabe. Ayan, alas 6 ng umaga. Ayan, good morning, good morning sa ating mga kasaksid. So this is JMG Agri TV, aka Organic Don't Panic. It's organic. Let's go. Masantos ya kabuasan ed sikayo amin dito sa Pangasinan. At for today's video mga kasaksid, no, andito po tayo sa Santa Barbara, sa Songkil at Songkil ay may demo po. Ba't tayo napapunta dito? Ay may demo ang Longping, no? Ayan, sa mga nagtatanong dyan sa Longping, ayan, interview natin si Sir EG Boy. Ayan, si Sir EG Boy ang ngayon nag-aasikaso nitong demo nila. Ililipat tanim na to mga kasaksid. Andito na, ayan, tinatanim na nila. Tsaka puntahan natin yung nagtatanim ng ano. Tatlong variety to mga kasaksid, yung kanilang itatanim. At tatanungin natin kung ano ba yung kagandahan ng Longping pag itinanim, no? Dito natin yan malalaman. So, pupuntahan natin sila mga kasaksid. Ito naman, ito po yung ano.
Ano?
Ah, may linya. May linyahan pala sila, sir, no?
Oo, may linya ito.
Oo. Ilang square meter to, sir?
Square meter to?
Oo, hanggang doon, sir, sa ano.
Ano, sabi
3,000, magan. 3,000, gano'n.
3,000.
Oo. Ayun, tinatanim na nila. Alam niyo ba, sir, kung anong variety to, sir?
Ha?
Alam niyo kung anong variety?
Hindi, sir. Parang longping yata, lumping.
Oh, Longping to eh.
Longping, oh.
Sabi kasi ni Sir, ano, EG Boy, tatlong variety daw ang gagawin nila dito. Oo, pero lahat Longping.
Ano po?
Oo.
Lumping.
Ang bilis ni sir magtanim, oh. Andun na agad eh.
Sila din yung kinukuha ko magtanim ko.
Ay, <laughs> ay sila din.
Oo, sila din.
Ah. Ay, nakapagtanim na kayo, sir?
Sa ano, 12, magpatanim ako sa 12.
Ay, sa 12. Ano yun, sir?
Saka sa Disuso, Lumping.
Longping. Ah, Longping din. Parang Longping din, sir, ang ano ninyo. Okay lang, sir. Nakuha na kita, sir, ha. Kagwapuhan niyo, sir, eh. Nakikita. <laughs> Kasi ano, actually, dito sa ano, kay sir, interviewin ko kasi siya kung ano yung kagandahan ba ng Longping. First time niyo lang paggagamit, sir?
Ngayon lang. Pero maganda yung ano niya, yung ito.
Ah, ngayon lang. Itong maganda yung ano niya. Ilang days to, sir, nung nilipat tanim?
Nung ano, sir, bago ko itanim, 21 days.
Ah, 21 days. Eh, ibig sabihin sa inyo, nakatanim na, sir?
Oo, 21. Hindi pa, ipatanim pa lang sa 12.
Hindi pa. Ah, sa 12, nakapunla siya ngayon. Ah, okay.
Oo, 12, sir. Patanim ko sa 18, patanim ko sa 22.
Ah, ah.
Pero nababalitaan niyo, sir, ang Longping. Maganda siya mamu.
Maganda.
Yung sa about sa pag ano niya, sir, sa tawag dito sa bigas. Masarap daw yung bigas, sabi nila eh.
Mabango, sir, maganda sa mabango. Kung pagbukas mo yung ano, nasasarapan ka.
Oo. Ay, nasasarapan ka.
Nasasarapan kung kumakain ka. Kung yung kumakain yung mga nagtatrabaho sa kontraksyon sa kalsada, bango-bango yung bigas mo, sabi sa akin.
Mm. Ah.
Tinatanong kung anong binhi.
Ah.
Sabi ko, ano, Longping to, sabi ko.
Mm. Anong variety yung Longping niyo, sir? Yung tinanim, 2096 ba or 2096 din.
Oh, yun.
Ah, oo.
2-0.
Kasi yun yung ba, ano ng Longping eh, parang pinaka-ano nila.
Ano mo kuya?
Maganda.
2096.
Maganda.
Oo, maganda yun. Maganda raw kasaksid yung ano, Longping sa kanila.
Yung nagtatrabaho sa kalsada, doon sila kumakain sa bahay. Kaya sinasabi, at saka yung bumibili ng bigas, masarap, masarap sabi nila sa akin.
Mm. Ah, ay may tinda kayong ano, sir?
Kung ano, bili ako ng media-media, sabi, apat sila.
Ah, oo.
Talay, patak mo ano, Ken?
Ayan, no. Ito yung mga linyahan. Sige, sir, salamat sa gandang ano sa Longping.
Sir.
At sa 12 pala maglilipat tanim si sir sa Longping. 2096 daw yung ano niya eh.
Ay, oh, galing sa DA yung ano niya.
Oo. Ah, galing sa DA. Oh, yun. Anong ano to, sir? Yung parang ginagawa niyo na linyahan, sir? Ilang square meter yung pagitan niya? Parang ito yung gagawing ano, no? Linya.
Oh, guided na.
Tapos, sa 10.
Isa ito.
10 yung may lalagay sa isang ganyan.
10 tundo.
Ah, 10 tundo. So, tama. Ganyan yung ginawa din ni ano eh, Pastore eh.
Oo.
<laughs> Ganyan yung ginagawa niya eh. Para walang ano siya, no?
Saka yung distansya.
Oo, distansya, hindi ka magkakamali. Tapos sa per ano, per linya, parang dalawang tao sa isang ganito, sir.
Oo.
Oo, parang ganun siya.
Kasi dating ginagawa namin isa lang kaso masyadong mahirap para sa mga nagtatanim.
Mm. Sa mga nagtatanim. Tsaka matagal, parang ganun.
Oo. Pero
Mm. Ayun. Anong variety ito ulit, sir?
534.
534.
Oo. Sa kabila 2096 saka 937 yun.
Di. Ah, dun sa. Ah, ay magkakaiba sila.
Oo.
Magkakaiba sila. Ito 534.
Ano kasi ito, rice, hybrid rice challenge ito.
Hybrid Rice Challenge.
Ngayon, tinawag na siyang Provincial Rice Technology Forum na siya ngayon.
Oh.
Bali, tatlong site ito sa Pangasinan.
Pero may mga kalaban rin kayo na hybrid din, sir. Parang gano'n.
Marami po.
Oh, marami.
Ayan, ibang ano na yan.
Ibang variety naman din to.
Ibang variety na yan.
Maganda, no?
Ang ano, nung wet season ang nanalo itong LP534.
Itong 534.
Oo, tapos opo.
Mas tumaas yung ani niya kaysa sa ano.
Tapos top 2 natin si LP937, top 3 si 2096. So pasok po sa top 3 yung ano.
Oh. Maganda rin yung ano eh, 937 eh, di ba?
Opo. Na ano lang po, natamaan ng bagyo.
Maganda rin yun eh.
Lahat kami dito natamaan ng bagyo.
Ah, natama ng bagyo. Ah.
Dumapa din yung karamihan ng variety dumapa.
Dumapa. Pero ngayon yung season talaga na ano.
Si 534 lang ang nakatayo.
<laughs> Oo. Ang 534, sir, matibay siya. Anong pinagkaiba nila ng ano, sir? 937 tsaka 534?
Halos pare-parehas din. Ang pagkaiba lang nito, mas maliit ito.
Mas maliit ito kaysa kay ano.
Maliit yung height niya. Tapos mas matibay yung kanyang puno.
Pero malakas. Ah, mas matibay yung kanyang puno.
Oo. Tapos pare-parehas din silang malakas umani.
Malakas umani.
Oo.
Mas matangkad lang yung ano, sir. Yung Ah, okay.
2096 tsaka 937.
Kaya matibay talaga siya yung ano na ito.
Oo.
Oh, ayun mga Ah,
Sa eating quality naman, ito yung pinakamasarap.
ito yung pinakamasarap.
Opo.
Parang 160, gano'n, no?
Oo.
Ilang days to, sir, nung nilipat tanim niyo, sir?
Kahapon binunot yan 19 days.
Ah, 19 days.
Pero ang daming nagsasabi na hindi daw, maliliit daw kapag ganun pa lang.
Oo.
Kaya pinapaabot nila lang 25 to 30 days.
Oo. Pero malalaki na eh.
Pero ngayon, pinapakita namin ngayon, kaya ginanap itong PRTF para maipakita yung technology ng ano, ng hybrid.
Oh. Ano ba yung ibig sabihin ng PRTF, sir?
Provincial Rice Technology Forum.
Ah, Provincial Rice Technology Forum.
Oo.
Kaya meron siyang ganyan.
Para maipakita talaga yung package of technology ng ano, hybrid.
Oh, kasi ang karamihan ngayon, sir, di ba nasasanay sila sa 30, 20, 25 to 30 days ang lipat tanim.
Oo. Oo. Tapos yung ano niya, yung tundos na ginagamit nila, makapal yung pagtatanim nila.
Oo, yung pagtatanim nila.
Ito, ano lang, isa dalawa lang.
Oo, isa dalawa lang yun. Ay, isa dalawa.
Isa dalawa lang, pero nakikita niyo naman po yung ano, parang ano na, parang tatlo na yung puno.
Oh, ilan yung dahon niya eh. Parang tatlo na yung puno niya. Kaya gano'n yung ano niya. Ang ano nito, sir, parang sabay-sabay itinanim, sir, no? Sabay-sabay tinanim yung karamihan. Siyempre, malalaman sa anihan eh.
Oo. Kasi ang nangyari lang dito, medyo hindi nasunod yung differential seed sowing.
Oo. Ah.
Dahil dun sa, nung naka-schedule na ano namin, parang sa differential sowing namin, walang tubig. Eh, nung nagkaroon ng tubig, parang naalarma lahat kung sino nang nauna.
Oo. Ah.
Eh kami, wala naman kayong magawa dahil cooperator naman yung nagsabi na ano.
Mm. Na mag-aano.
So, kasi ang alam namin, meron na talagang tubig nung November 13, ang schedule kasi namin.
Oo. Oo.
Ngayon, sinabi nila na magpupunla na kami. May tubig na. Tapos biglang namatay yung tubig.
Ah, <laughs> nahuli, oo.
Kaya yung mga iba, nahuli sila. Pero sa amin, nasunod namin yung schedule na binigay ng ano, region.
Na binigyan na ano. Oo, kasi sir, siyempre pag demo, kailangan dapat yan maayos lahat sa ano.
Opo. Kasi ito sinusupervise din po ng regional DA.
Mm. Ah, regional DA.
Opo.
Kailangan dapat na ano nila, nakikita nila yung ano.
Oo. Kaya meron kami sinusunod na mga protocol.
Oo.
Iisa lang yung protocol namin ng ano, ng fertilizer. Lahat ng variety. Iisa lang.
Ah, isa lang yung gagamitin nila.
Pati yung timing, iisa lang din.
Ay, ganun.
Iisa ang bilang, kung anong class.
Ano yung fertilizer, sir, na ginamit nila?
Ang pinapagamit dito, 3-14, 16-20-0, tsaka urea.
Ah, ganun. Puro ano, puro abono.
Apat na beses kayo nag-ano dito.
Paano yun, sir? Ano? Ah, parang na-test ba nila? Kasi di ba iba-iba naman ng ano ng lupa yan eh.
Ang ano lang, Hindi sila nakapag-soil analysis yata dito.
Oo, yun eh. Kasi,
Pero sinusunod pa rin namin yung sinabing protocol ng fertilizer rate.
ng fertilizer. Oo.
Tsaka ngayon, ito po may ano na to, may basal na to. Nagbasal na kami ng 444 tsaka 16-20 kahapon.
Ay, nagbasa na kayo. 16-20-0. Bali si Longping pala, tatlo ang tinest niya, sir. Isang 534, tama ba?
Opo, ang entry.
Entry 534, 937, tsaka 2096.
20. Oo.
Yun yung in-entry niya dito sa testing. O kasi yung mga farmer natin, sir, na nakakaano, minsan yung iba, pwede daw ba sa tag-ulan, sa wet, lahat ng season, sir, pwede.
Ayun. Pwedeng pwede po. Ang importante po kasi dyan, natatakot kasi yung iba, karamihan, dahil daw dapain daw ang hybrid. Pero sa variety ng mga longping, ginagaranti po namin na hindi po basta-basta dumadapa.
Hindi siya. Hindi siya basta-basta dumadapa.
Opo. Basta masundan lang po yung tamang fertilizer rate, lalong-lalo na kapag tag-ulan, control po yung nitrogen.
Ay, control nitrogen.
Ang ano lang po namin, ang recommendation po namin pag tag-ulan, dalawang urea lang, dalawang bag.
Eh, dalawang bag.
Opo. Mababa lang po kami. Pero kapag dry season naman, 5 bag ng urea.
Pero mas na-recommendation nyo, sir, na makapag-soil analysis sila sa lupa nila, mas maganda.
Kung makakapag-submit po sila ng soil analysis sa laboratory, mas maganda po.
Laboratory. Mas maganda, no?
Opo. Pero minsan din naman, dun sa lumalabas na resulta ng soil analysis, halimbawa, lumabas na nitrogen niya ng para sa tag-araw, 110 lang.
Para hindi sila nanghuhula.
Pero ang kailangan ng hybrid, lalo na sa longping, 150 na nitrogen.
Oo. Ibig sabihin dapat pala, sir, ang gagawin nila, sasabihin muna nila sa ano, sir, kung ano itatanim nila na susunod, di ba?
Na percent yun. Oo. Opo.
Oo.
Pero okay lang naman na sabihin nila ay lumabas yung nandun. At least, meron na po silang guide.
Meron na silang guide.
Kasi minsan, kahit na wala pa yung soil analysis nila, kung minsan mas mababa pa yung nilalagay nilang nutrients sa lupa.
Nutrients na lupa.
Oo. At least kapag pag makita na nila yung soil analysis result nila, may guide na po sila.
May guide na sila.
Oo.
Yung ano naman, sir, tanong ko lang, ilang days po yung maturity niya bago anihin? Parang ganyan.
Ito pong LP534 po, 113 days po mula pagkapunla.
Mula pagkapunla.
Opo.
Dire-diretso na yun, no?
Opo.
Pagkalipat tanim. So, 113 days, sir.
Opo.
Sa ano naman, sir? Sa 937 naman.
Ang 937 naman po, 111 to 113 po siya.
So parang di sila nagkakalayo. Pati si 2096, sir.
Opo. Si 2096 naman, 110 to 112 naman siya. Halos hindi sila nagkakalayo.
Oo, halos di nagkakalayo. Parang araw lang ang lamang, parang mas matagal ito na ano lang ng dalawang araw, parang isang araw.
Opo, opo. Opo.
Ganyan.
Pero ang ginagawa namin kapag sa mga ganitong PRTF, pinagsasabay na namin sa pagpupunla.
Sa pagpupunla.
Oo.
So, yun mga kasaksid, kasi ang tanong nila nun kung pwede siya sa tag-ulan o tag-araw. Pwede po lahat ng variety.
Opo, pwedeng
All season, pwede siya kahit continuous cropping, sir, no?
Opo, all season po ang ano, longping varieties po natin.
So, itong si Longping, mga kasaksid, eh, yun na, marami rin nakasubok na masarap din yung bigas niya. At the same time, syempre, malakas din umani, no, sir? Yun yung goal ni ano eh, Longping.
Opo, siyempre. Opo.
<laughs> Oo.
Siyempre para makapag ano po tayo, may provide natin yung pangangailangan ng mga Pilipino na unang-una yung bigas talaga. Nagkukulang po tayo kaya mabuti na lang po meron tayong mga makabagong teknolohiya, mga tulad po ng mga hybrid rice.
Nagkukulang tayo sa bigas. Yes. Yan yung talagang malakas, ano, umani, ang mga ganyan.
Opo. Sa mga malapit lang po dito sa ano, sa lugar po ng Santa Barbara, pwede niyo pong pasyalan yung mga ano dito, mga PRTF po namin dito.
Santa Barbara.
Para sa ganoon, opo, para makita po nila yung ano, package of technology.
Anytime, no? Sa mga nakapanood ngayon, no? Package of Technology sa Barangay Sungkil. Sino yung, ano, kung kilala nila, sir, sino yung tao yung may-ari nito, sir?
Barangay Sungkil. Si Madam Esmeralda Daroya.
Esmeralda Daruya. Tapos yung dun sa kabila, sir, yung sa dalawa.
Ah, siya rin. Siya rin ang may-ari.
Ay, siya rin. Kung kilala niyo po si Ma'am Esmeralda Daruya, pwede niyong bisitahin yung farm niya. Ito, sa along the highway lang, kung nakikita niyo naman. Barangay Road lang yan.
May meat shop.
Ayan.
Meron siyang meat shop sa bayan.
Oo. Mga ano, sir, balak bumili naman, sir, i-message lang ulit kayo sa ano, sir, no?
Ah, oo, sige po.
Sa ano, kasi kung yung iba, sabi nila, nagtanong sila kasi noon ng 4534, wala daw available sa kanila.
Opo. Ah, opo.
Oo.
Kasi limited lang po kasing stocks namin ngayon.
Limited lang.
Pero sure po namin next year po, marami na po kaming stock.
Ah, possible.
Yes po.
Anong buwan next year, sir, kaya pag ano? Sa third, first cropping.
Mag-uumpisa po yan, mga May na po yan sa first cropping.
First cropping May na, oo. So, lahat na ng variety yon.
May na po yan, darating yung mga seeds namin. Opo.
Ah, oo. So, lahat ng variety na yon mga kasaksid, no? At abangan nyo lang. Siguro ngayon, sir, anong available ngayon na variety na pwede mabili? 2096.
Ubos na po ang 2096 namin.
Ay, ubos na rin.
Parang ang meron na lang po 534 tsaka 937. Very limited na po kasi talagang kakaubusan na.
Ah, okay. Ah, nagkakaubusan na. Siguro,
Hindi ko lang po alam kung meron pa po tayong maabutan lalo na dun sa Nueva Ecija.
<laughs> Oo, lalo na sa Nueva Ecija. Pero sa mga Iloilo, ganyan, Oriental, meron sila doon, no?
May mga stocks pa siguro sila doon kasi medyo nahuli yung ibang area sa pagtatanim.
Medyo nahuli yung mga area. Ah, okay. O yun, mga kasaksid, kung may ano naman kayo, may katanungan naman kayo about sa kung sino yung pwedeng makuha na doon, kay sir na lang, sa inyo na lang, sir, no?
Apo.
Para may recommend.
At saka ano po, marami po kasing nalilito doon sa mga farmers po na natin na nagtatanim ng longping, yung mga nabibili kasi nila. May mga lumalabas po kasi mga fake.
Oo, yun, sir. Oo, paano malalaman yung original, sir?
Siguro po ibibigay ko na lang po sa inyo yung mga bagong picture ng ano namin, ng mga packaging namin para mapag ano po natin.
Ay, mga bagong picture. Ayun, sige. Oo, meron ba doon nakikita na parang barcode niya or oo.
Meron po. May pinagkaiba po doon ngayon.
Mm.
Tapos ipapakita ko din doon yung lumang packaging tapos compare dun sa bagong packaging.
Oo. Bago packaging, oo, doon.
Oo, tapos meron din pong sa mga hindi po nakakaalam, kasi marami nagtatanong kung fake book po ba o hindi yung ano, yung galing sa DA.
Oo, oo. Oo, oo.
So, yung binibigay po ng DA, yun po ay legit po yun.
Legit, okay.
Dahil yun po ay direkta po sa company ng Longping.
Oo.
Tapos, ang ginagawa po kasi kapag binibigay sa DA, parang binibenta namin sa DA, iba po yung packaging.
Oo. Ay, iba yung packaging niya.
Kasi meron po kami sinusunod na packaging.
Oo. So, yun mga kasi.
Tapos may nakalagay po doon ng logo ng DA, tapos not for sale.
Ah, okay. Oo.
Ngayon kapag may nagbenta po sa inyo na kapareho ng packaging ng sa DA at wala yung Department of Agriculture na sticker at saka ng not for sale, ibig sabihin po, binenta lang po ng mga freelancer yon.
Oo. Oo.
Huwag niyo pong tatangkilikin yon dahil marahil nung nakaraang taon pa yun na ibigay sa DA, mahina na po ang tubo ng.
Ah, oo. Yun nga. Oo, oo. Mahina na ang tubo.
Yung iba nire-repack pa.
No. Ako kasi sir, ilang kilo yun sir, yung isang bag? 5 kilo ba? O ano?
3 kilos po yung isang pack po.
Ah, 3 kilos. Ang 3 kilos.
Opo.
At saka ano naman ngayon sir, eh, di ba? Tanungin na rin natin yung presyo ng per bag ngayon. Kasi buong Pilipinas naman yung presyo niya sir, di ba?
Yes po.
Oo.
Ang ano po ngayon dyan, sa mga dealers price po natin, 1,100 per 3 kilos po yon.
3 kilos.
Opo. Pero minsan kasi dahil sa nagpapasa-pasa na po yung ano, yung stock po natin, siyempre tumataas na po ng tumataas.
Oo. Distribution niya. Oo, yung mga presyo niya.
Kasi pasa-pasa na po yun.
Pero yung pinaka ano sir, yung parang yun talaga, 1,100.
Yung SRP po kasi is 1,100. Opo.
3 kilos. Ano yun sir, sa lahat ng variety na yun?
Opo, sa lahat ng variety.
Ah, okay. Kahit 534, ano, basta lahat.
Pare-pareho. Pare-pareho na po yun.
Oo. Pare-parehas na yun. Ayan, malay nyo sa inyo mga kasaksid, sa lugar ninyo, kung may nagbebenta man sa inyo ng Longping, dyan sa inyo, tingnan nyo muna kung original. Papakita naman natin dito sir, no, sa picture na sisend.
Yes po, yes.
O dito, titignan nyo na lang dito kasaksid para hindi rin kayo maloko.
Opo.
<laughs> Ang naitanim nyo, Longping, tapos masisisi ang Longping, bakit hindi?
Pero sa totoo lang po, meron din nag-ano sa akin.
Oo.
Eh, may kumontak sa akin. Tinatanong kung pwede daw bang palitan.
Mm.
Tinanong ko kung saan galing yung binhi. Binili lang daw sa farmer din.
Ah, sa farmer din.
Oo. Eh, mahina yung tubo. Eh, hindi po yan papalitan ng kumpanya. Hindi galing sa amin mismo eh.
Mm.
Sabi,
So may expiration date siya, sir? Tingin nyo? Oo.
lahat naman po ng hybrid, 6 months po yan magmula po nung ano, date tested niya.
Ah, 6 months.
O production date, gano'n.
So dapat, pag bibili ka, tignan mo kung yung date niya, kung lumagpas na ng 6 months, ganon.
Apo. Pero meron din yung iba kasi dati, ang ginagawa kapag hindi naubos yung kunwari wet season, hindi po napaubos ni dealer.
Ah, ah, ah,
Kapag galing po mismo sa company yung ano, ang ginagawa namin dati kasi, Kinukuha namin, nilalagay sa air condition na ano, storage room.
Sa storage room.
At yun ay ganun, pwede pa rin pong ma-preserve yung germination niya.
Ah, oo.
Opo.
Kung may ganun sila, sir, pwede yun.
Opo. Pero ngayon, wala na po kaming stock kaya wala na pong ganun nangyayari ngayon.
Ah, wala nang ganun nangyayari.
Ubos na kasi yung mga stock namin.
So, next year. Ibig sabihin, sobrang dami talaga, sir, ang bumili, no?
So next year po, siguradong bago lahat.
Bago lahat.
Kahit yung mga binibinta namin ngayon, galing po ng ano yan, ng China.
China,
So, sa main company. Tapos, pagka-deliver dito, deliver kaagad sa mga dealer, ubos kaagad.
Distribution agad.
Sa totoo lang, ginagawa na kaming ano ngayon. Parang hinahunting na kami ng mga farmer dahil wala kaming <laughs> may serve.
<laughs> Ay, serve na ano.
Dahil sa, ayan po, karamihan po ng stocks po namin sa ano, ay binili po ng DA.
Binili ng DA lahat sa ano.
Opo.
Para sa mga farmers.
So, sa mga hindi po nakakaalam, yung galing sa DA, yun po ay binibili. Kasi marami nagko-compare eh.
Oo.
Pag nagbibenta ko ng commercial, di bakit sa DA libre lang? Doon po, binili na po ng DA sa amin.
Binili ng DA. <laughs> Oo, yun yung ano, malinaw mga kasaksid.
Opo.
Binili ng DA yun, kaya libre lang.
Oo.
Oo.
Kinukumpara yung presyo. Eh, bakit sa ano, libre lang?
Oo. Oo. Natapos na sir, no, ang pagbibigay ng government.
Tapos na po.
Tapos na eh, oo.
Dahil marami, taniman na po kasi.
Natapos na. Taniman na eh, oo.
Nag-start po sila magbigay ng ano, ng binhi. Yung ibang LGU, maaga po sila nagbigay. October pa lang nagbigay na sila.
Ay, oo, nagbigay na nila. Oo, para maaga nagsisimula.
Kasi yung mga maagang nagtatanim.
Oo. Oh, yun mga kasaksid. Kung may katanungan kayo, please mag-comment kayo sa baba para at least may tanong natin kay Sir EG Boy.
Yes po.
So ito na yung ano nila. Mabilis na. Sige sir, salamat sir. Bali sa susunod, ano ulit tayo.
Sige po.
Makapag-usap naman tayo sa ibang ano naman din.
Yes po.
Para ano. So yun,
Bale, ano to eh, 10 days magmula po nitong pagkatanim na to, mag-ano na po kami, mag-apply po kami ng urea.
mag-a-apply na ng urea.
Bale, apat na beses kami mag-apply dito. Una po yung basal, tapos pangalawa, urea lang po.
Urea. Anong days yun sir? Yung urea?
Ang ano po niya, sa recommendation po ng DA region, 30 days po siya, mag-apply po kami ng urea.
After lipat tanim na yun sir.
Opo, parang 30 days, wala po lang po yun.
Ah, 30 mula punla. Ah, okay.
Ayan, 30 days.
30 days niya.
Tapos ang susunod po dito, 40 days na.
40 days na.
40 to 45 days na. And then next, yung last po namin ay 55 to 60 days na.
So parang ilang beses, apat na beses ka mag-abono.
Apat. Kasali na yung ano, yung basal.
Ang pinaka-last yung 55 na.
Opo.
55. Okay, 55 days.
Yun po ay recommendation galing sa DA.
DA.
Dito po sa may hybrid challenge po natin.
Pero depende pa rin sa kanila yun kung ano yung naging practice nila.
Opo.
Kahit yung practice nila, sir, okay lang.
Yes po. Mas maganda po kung masunod siguro po natin yung kahit yung recommendation lang po ng Longping.
Ng DA. Ay, ng Longping.
Ang recommendation naman po ng Longping kapag tag-araw po, mag-apply ka sa 4 to 6 dot, magmula po pagkalipat tanim, no? Mag-apply po kami ng tatlong bag ng triple 14 at saka dalawang bag ng urea.
Okay. Sa anong date yun, sir?
4 to 6 dot.
4 to 6 dot, okay.
Opo. Ang susunod na schedule na po nun ay 14 to 16 dot. Ang ilalagay naman po namin, dalawang bag ng triple 14, dalawang bag na urea.
Urea. Sa isang hektare ba yun, sir? Pag ano?
Yes po, pang isang ektarya na po yon.
Ah, tama, okay. Pang isang hektarya.
Then yung top dress po namin tinatawag, yun po kasi nasanay ang mga farmer, top dress o huling fertilizer application, 35 to 40 dot, yun naman po yung isang bag na urea at saka isang bag na 0060.
0060.
Opo.
Okay, yun pala.
Sa tag-araw po, bali 11 bags po yung magagamit.
Sa tag-araw, sir, sa isang hektare.
Opo. Sa tag-ulan naman po, same timing pa rin po siya, 4 to 6 dot. Maglalagay lang po kami ng tatlong triple 14, isang bag na urea.
Urea.
Tapos 14 to 16 dot, dalawang bag ng triple 14 at isang kalahating urea.
Kalahating urea.
Opo. Ngayon sa timing naman po ng tag-ulan, ano po kami, 40 to 45 dot.
40 to 45 that pag tag-ulan.
Di ba sa tag-araw ano siya, 35 to 40.
Ah, 35.
Dito po mas nahuli. 40 to 45 dot, maglalagay lang po ng kalahating bag ng urea tapos isang sakong 0060.
Urea. 0060. Kung possible, kung ano naman, sir, gagamit naman sila ng mga organic fertilizer, sir.
Opo.
Pwedeng, mas maganda ba siya or ano?
Mas maganda naman po siyang maggumamit sila ng organic fertilizer para sa ganun eh nakokondisyon ulit po yung lupa.
Mas maganda. Yung lupa, oo. Parang may tinatawag na soil condition. Ay ano, tawag kinokondisyon niya yung ano.
Opo. Pero hindi, kunwari, first time mo pa lang po gumamit ng organic, hindi po kaagad-agad ano 'yon eh, bibisa.
Magbabawas.
Opo. Dahan-dahan po kayo magbabawas. Kumbaga ngayong taon na to, wag muna kayo magbawas.
Huwag muna kayo magbawas.
At least naglagyan na po kayo ng organic.
Nalagyan niya. Oo. Nakatikim na yung lupa.
Opo. Tapos sa pangalawang cropping, ganun pa rin po.
Ganun pa rin.
Sa susunod, magbawas na po kayo lalo na ang nitrogen.
Nitrogen.
Opo.
Oo. Para,
Magbawas na dahil karamihan yung organic, lalo na kapag tae ng manok yung nilagay, mataas po yung nitrogen.
oo, nitrogen talaga yun eh. Oo, yun mga kasaksid. At binigyan tayo ng idea ni Sir EG Boy para may ano sa inyo yung magandang tubo ani ng halaman. Ayan mga kasaksid. So yun, sa mga may mga katanungan, comment lang kayo para malaman natin at may tanong din natin.
Ito po, marami nagtataka kung paano mapagkakasya yung punla.
<laughs>
Sa totoo lang po, itong nabunot namin na LP534, nakabunot sila kahapon ng 222 na punla.
222.
Opo, 6 kilos lang po yung binhi namin.
6 kilos. 6 kilos na yung nilagay nyo dito, sir.
Opo, 6 kilos lang.
Pero ito ilang square meter to, sir?
Nasa 2,000 mahigit na po ito.
2,000. Ito sir, mula
Kung di po ako nagkakamali, nasa ano to eh, 2,300 ata to.
2,300. Oo. Hanggang doon sa nagtatanim doon sa dulo, sir, no?
Opo, marami pang sobra, marami akong hindi pinalagay dito kasi meron pang tataniman sa likod.
Sa likod.
Yung 50, nilagay na namin doon sa likod. Bali, 170 lang ang nandito.
Okay. Ay, 170 na.
Pero nakikita niyo naman po, patapos na sa likod.
Oo.
Dito sa harap ay marami pang punla.
Marami pang punla, ayan, ayun.
Kasi ang ano lang po nito, isa, dalawa lang na puno kada tundos.
Ay, sa dalawang puno. Yun na, oh, nabanggit niyo, sir, na ano, isa or dalawa na puno lang. Oo.
Mas masuwi po kasi siya at saka siguradong para magkasya po yung ano, yung punla.
Ayan, yung punla. Oo, tama. So, sa isang ektarya, sir, ilang kilo, sir, na longping ang kailangan na ano doon?
15 to 18 kilos po.
15. So, ilang bag ng ano yun, sir? Kasi 3 kilos, di ba? 4, 9, 10, 11, 1, 2, 3, 5, 6, 6, mga ganyan.
Opo.
5 or 6.
5 to 6 packs po.
5 to 6 packs. Oo, sa isang ektarya.
Yung pinunla po namin dyan ay 18 kilos lahat. So, ang tataniman namin ay mahigit isang ektarya.
Sa sabog tanim, sir, pwede din. Maganda rin.
Sa mga part ng nagsasabog, maganda rin po siya.
Pwede rin, oo.
Pero ang requirement po namin ng seeds, nasa 30 kilos, 30 to 35, ganun.
30 kilos sa isang hektarya, sir.
Pero may mga gumagamit din na 24 to 27 kilos lang ang nilalagay sa isang hektarya.
Sa isang hektarya.
Okay.
Mas makakatipid ka pala kung lipat tanim. Kasi 18 kilos, di ba?
Opo, mas maganda pa rin. Kasi mas control mo yung ano eh.
Oo, yung space niya.
Yung label, yung space niya, pati na rin yung ano, ang tawag na.
Yung label, oo. Parang dalawang magiging ano nila dyan, sir, no? Makatipid sila sa tauhan na magpapatanim o makatipid sila sa seed pag naglipat tanim naman.
Oo. Oo. Halos parehas din lang.
<laughs> Halos parehas din.
Pero mas maganda pa rin yung ano, ani sa lipat tanim.
Lipat tanim.
Kahit na mas malaki yung puhunan niya. Tapos mas, opo, control mo din yung ano eh, yung level ng lupa.
Bawi mo naman.
Siyempre, kakaunti ang ano, tutubong damo.
Tutubong damo, yes, tama.
Kasi kapag direct kasi, marami pong tumutubong ano, damo. Tsaka mahirap kontrolin.
Hindi mo alam kung ano. Mahirap kasi dikit-dikit sila.
Opo.
Ayun, mga kasaksid, ha. Sige, sir, maraming maraming salamat, sir, ha.
Opo, maraming salamat din po, Kasaksid.
Sa susunod na lang ulit. <laughs> Ayan, si Sir EG Boy, ang lagi nakita basta pagdating.
Ay po, follow nyo lang po si JMG Agri TV. Follow and subscribe po.
Yan, opo. Ayan, tsaka pakishare na rin po sa mga gumagamit din po ng Longping, ayan, sa mga group para magkaroon din po sila ng idea dito sa ating vlog ngayon na Longping.
Opo.
Ayan, na demo.
Yes po, maraming salamat. Good morning po.
Sige, sir. <laughs> Okay, sige po, sir. Thank you. God bless po.
Thank you.
Yun mga kasaksid, at tapos ng ating video, no? Maraming salamat kay Sir Ichi Boy at nai-explain niya sa atin mga kasaksid. At ayun, see you na lang ulit sa susunod. At kung may mga tanong kayo mga kasaksid, pwede kayo mag-comment at pwede kayong mag-chat sa atin sa FB page na JMG Agri TV para malaman natin kung ano ba yung mga tanong ninyo, kung ano pa yung mga tanong niyo at para masabi natin sa kanila dito about sa Longping. Ayan. So marami pa tayong mga pupuntahan mga kasaksid ng mga farmers na o kaya corporate farming para dito. So yun, sa mga umantabay at sumubaybay sa ating video, maraming salamat po. Please like, comment, and subscribe.
Eh, ano ko lang po, iyan sa kabila.
Ah, sige sir. Sige sir. Okay. Please like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para lagi po kayo updated sa lahat po ng ating mga video mga kasaksid. Maraming maraming salamat. Let's go!